Hello, what's up guys? At ito na nga yung karugtong kanina. Naggawa ako ng noodles. At ah, ito na. Nagluto-luto na ako. Ayun. Kakain naman tayo guys. Kakain tayo. Ah, yan, lagyan natin ng kanin. Hmm? Diba? Paandarin natin ang ating ventilador. Yan, sa taas. Ah. Oh, sarap to. Hmm. Nanunuot yung ano, hanghang sa ilong. Eh, yung ilong ko pa naman, namamaga. Mabuti umimpis-impis na konti. Oh, yan oh, namamaga ang aking ilong. Papansin nyo guys. So, ito na. Kain na tayo. Sa simpleng paraan, tayo ay makakain. Dahil sa mahal ang bilihin. Grabe, grabe guys ang bilihin ngayon guys. Parang hindi na mabubuhay ang tao pag tamad. Kailangan sa simpleng paraan. Ayan oh. Ito, simpleng buhay na talaga guys. Kaayod lang tayo. Walang susuko. Ah, unang subo. Ayan, kain tayo. First bite. Mmm. Ah, anghang. Grabe. Mmm. Mmm. Hot na hot guys. Mm. Ah, sarap. Mm. Mapadila-dila ka talaga sa ano, sa lasa niya guys. Hot chili, mansi. Mm. Mm. Yummy, yummy. Kain tayo guys. Ito ng aking tanghalian. Mm. Sarap. Sarado naman yung gate. Dito ako sa loob. Bubusina sila guys pag sila ay papasok. Bubusina sila pag sila ay paglalabas. Yan. Kaya medyo masyadong safe yung aking area of responsibilities. Mm.
May salamin yan, may salamin. Talas lang tinga, talas, talas pang dinig. Yun ang aking puhunan. Alert. Yeah. Kailangan walang walang nakalagay sa tinga mo na headphone o headset para yung ma- naririnig mo, may bubusina, marinig mo kaagad. Yan. Siyempre kain tayo, patuloy tayo guys, kain. Mm. Simpleng buhay. Ito ang aking buhay. Mm, kung gusto nyong sumali, kumain na kayo sa inyo. Kung gusto niyo naman, may GCash ako dyan. Ilagay ko yung GCash ko guys, mamaya. Send nyo ako. <laughs> Kung gusto niyo lang ha, pa-GCash GCash ako dyan. May ilalagay ako ng GCash, GCash kos. Kung gusto niyo lang. Kung ayaw nyo naman ako bigyan, eh okay lang yun. Mm. Mm. Yan. Mm. Malaking bagay rin yun. Mag-send kayo sa akin ng fifty pesos, five pesos, ten pesos. Hindi naman ako nag uh, hingi ng malaki. Yung nasa puso nyo lang. At uh, kaya nyo i-send sa akin mamaya. Pag-ikos-kos. Isulat ko yung number ko dyan. Mm. Mm, top. Grabe. Nanonood sa ano? Sarap. Mm. Ay. Ay. Ayan, mga marites dyan. Okay, marites naman na aking video. Huwag niyo kalimutan i-like and share. At sabihin mo kung saan nakarating ang aking video. Kung ikaw ay taga Caloocan, North Caloocan, o Quezon City, o Luzon, Visayas, Mindanao, o saan mang Aparri <laughs> sa ibang bansa. <laughs> Yan. Paki-comment naman guys sa ating video kung saan na nakarating ang aking video guys. Kung nakarating na sa ibang lugar. Yan. Mm. Sarap. Sarap talaga guys.
Hmm. Pumasok guys. Eh, pag nawala na ako ng gana, hindi ko naman maubos ito patuloy ulit. Wait lang. May lumabas pa guys. May pumasok. Lalabas eh. Lalagay ko lang muna dun para mayroon tayong panoorin. Ah. Ayan. Ang hirap, di ba? Hmm. Ang kalagayan natin. Kakain ka, eh biglang may papasok. O, di ba? Biglang may lalabas. Kaya ang ating pagkain ay naputol na. Nako. Nawala naman akong gana guys. Ihinto ko na to. Hanggang dito na lang. Mm. Nawala na akong gana. Pag huminto kasi guys yung pagkain ko, nawala na ako ng gana. Mm. Tama na. Tago na lang natin. Para mamaya alas tres. Tago na lang natin. Kaya mamaya alas tres merienda. Diba? May merienda na ako. Nawalan na ng gana ang S G nyo kumain. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking video. Huwag nyo kalimutan i-share at i-like and share. Mag-comment kayo dyan kung hanggang saan nakarating ang aking video. Luzon, Visayas, Mindanao. O kung nagustuhan nyo, pa-subscribe naman po. At pa-like and share. Inom tayo maraming tubig. Kasi ang tubig, bibigay ng kalakasan sa ating katawan, di ba? Yan.
Sarap! Mm-hmm. Sarap guys. Sarap din mabuhay, di ba? Mm. Wait lang, mayroon pang kasi guys kainin ko, di ba? Yan, ang hirap talaga. Pag ikaw ay kumain at umabutan ka ng may mga pumapasok, oh, ang hirap yun, sakit yun sa tiyan, di ba? Kaya kadalasan yung ibang mga security guard nagkakaroon ng appendicitis. Thank you for watching guys. Kung nagustuhan nyo aking video, huwag niyong kalimutan i-like and share. Bye-bye. Ako pala si Roger Flores, link ko. Peace out.